Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang rason ng paglamya ng laro ni Jamal Murray sa kanilang Game 1 laban sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing apat na Lakers na kailangang pumirma sa kanilang team ngayong offseason. Sa kabila nga po mga katrops ng pagkakaroon ni Jamal Murray ng 17 points sa Denver Nuggets sa kanilang Game 1 laban sa Minnesota Timberwolves, ay nagawa lamang nga po niyang lahat ng mga ito sa second half ng kanilang bakbakan. Naging basura nga po naging performance nito sa first half ng kanilang laro sa pagkakaroon lamang nga po niya dito ng 0 points. At ang mahirap pa dyan ay hirap na hirap pa naman nga po siya na bantayan at pahintuin ang kanyang katapat na si Anthony Edwards. At isa nga po sa mga rason ng pagkakaroon ng malamyang simula ulit nito sa kanilang Game 1 ay dahil sa kanyang iniindang injury sa kanyang binti. Plus napakahigpit rin naman nga po ng depensa ng bumabantay sa kanya mula sa Minnesota Timberwolves na si Jaden McDaniels. Well, literal nga po mga katrops na napahinto ni McDaniels si Murray sa kanilang naging bakbakan sa first half gamit ang napakahigpit na ng depensa. Ni hindi man lang nga po ito sa kanya makagalaw ng maayos, gayong lahat nga po ng mga ginagawa nitong move at tira ay dinidikitan at sinasabayan niya sa kanilang laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing apat na Lakers na kailangang pumirma sa kanilang team ngayong offseason. Simula lamang nga po mga katrops nang tanggalin ng Los Angeles Lakers ang lahat ng kanilang mga coaches ng nagdaang araw, ay malinaw na nga po na mas gagawa talaga ng pagbabago ang kanilang kupunan ngayong season. Pero hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na sinisisi nga po nila ang kanilang mga coaching staff sa kanilang pagkatalo. Sadyang kailangan lamang nga po ng kanilang team na gumawa ng malaking pagbabago upang sa ganon ay magkaroon sila ng bagong pag-asa. Ngunit ayon nga po sa naging pahayag ng NBA analyst na si Trevor Lane ng Lakers Nation, kung gusto nga na po talaga ng kanilang team na mas maging competitive sa darating na season, ay apat na klaseng bagong miyembro nga na po ng Lakers ang kanilang dapat kunin. Una na nga po dyan ay ang pagkakaroon ng eksperyensadong coach at assistant coaches na mangunguna sa kanilang kupunan. Pangalawa naman nga po ay ang pagkakaroon ng true backup big man na makakatulong kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Pangatlo ay ang pagkuha ng ilang mga two-way wing player na meron dissenting shooting sa 3-point line. At higit sa lahat, ilang mga malalaking defensive player na kaya makasabay sa mga manlalaro ng Denver Nuggets at maging ng Minnesota Timberwolves sa susunod na season. Sa ganyang paraan nga po ay mas mapapa-improve ng Los Angeles Lakers ang kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.